Matagal nang kinikilala at naidokumento na ang mga insekto ay ang pinakamagkakaibang grupo ng mga organismo at ang ilan sa kanila ay lubhang nakakatakot at literal na mapanganib. Marami sa mga ito ay may kakayanang magdulot ng sakit at paghihirap sa tao na maaaring tumagal ng ilang oras o araw. At may ilan pa na ang kanilang taglay na kemikal ay kayang maghatid sa tao kay San Pedro. Kaya narito ang ilan sa mga pinakadelikadong insektong dapat iwasan ng mga tao. Number 5. Venomous Puss Caterpillar. Nakuha ng Puss Caterpillar ang pangalan na ito dahil kahawig niya ang cuddly house cat or fluffy teddy bear. Kapag ang puss moth caterpillar ay nadikitan o nadiinan ng isang tao, ang mga kamandag ng buhok nito ay kakapit sa balat ng tao na magiging sanhi ng matinding burning reaction at pantal. Ang tinik ng puss caterpillar ay mas grabe kaysa sa sting ng bubuyog. Ang mga taong natusok sa kamay ay nagsasabi na ang sakit ay umaabot hanggang sa kanilang balikat at tumatagal ng ilang oras. Inirerekomenda ng eksperto na dikitan ang lugar ng masking tape at pagkatapos ay hilahin ito upang maalis ang anumang mga tinik na nananatili sa sugat. Number 4. Kissing bug. Ang isang halik mula sa isang kissing bug ay isang halik na hindi mo gustong makaharap. Nakatira sila sa paligid ng mga bahay ng tao. Karaniwan ay nagtatago sa araw at naghahanap ng dugo sa gabi na parang vampira. Ang carbon dioxide na nagmumula sa hininga ng tao ang umaakit sa kissing bug. Ang species na ito ay maaring magdala ng Chagas parasite sa mga tao at alagang hayop. Takpan ang anumang mapuwang sa paligid ng mga pinto at baseboard at ayusin ang anumang mga butas sa mga screen ng bintana. Laging panatilihing malinis ang lugar sa ilalim at paligid ng iyong bahay. Number 3. Eye worm. Ang mga bulati sa mata ay resulta ng isang infestation ng isang parasitic worm kung saan ang larva o ang adult worm mismo ay pumupunta sa mata ng tao. Ito ay sanhi ng parasitic worm na tinatawag na loa-loa. Naipapasa ito sa mga tao sa pamamagitan ng paulit-ulit na kagat ng mga deer flies. Karamihan ay matatagpuan sa rainforest ng West at Central Africa. Ang mga hakbang tungkol sa paggamot ay maaaring maging mahirap at kadalasan ay nangangailangan ng payo mula sa isang infectious diseases or tropical medicine. Bagamat ang pag-opera sa pagtanggal ng mga bulate na nasa hustong gulang na gumagalaw sa ilalim ng balat o mismo sa mata ay maaaring gawin upang mapawi ang pagkakabalisa ng infected na tao. Number 2. Bed bugs. Maaring makapasok ang mga surot sa inyong tahanan nang hindi napapansin kasama sa inyong mga bagahe, damit at iba pang mga bagay. Karaniwang nagtatago ang mga surot sa kutson, kama at headboard kung saan madali nilang makagat ang mga taong natutulog.
Karamihan sa mga kagat ng bedbug ay hindi masakit sa una, ngunit sa kalaunan ay nagiging makati sa balat. Ang pinakamapanganib para sa mga tao ay hindi magmumula sa bedbug, kundi sa normal na bakteryang makakapasok sa kailaliman ng balat ng tao na magiging cause ng bacterial infection. Number 1. Botflies. Ang mga babaeng botflies ay nangingitlog sa mga insektong sumisipsip ng dugo tulad ng mga lamok o garapata. Pagkatapos ay inililipat ng infested na insekto ang mga itlog kapag kumagat sila ng tao o iba pang mamal. Ang isang botfly larva ay pumapasok sa balat ng host sa pamamagitan ng butas sa sugat. Ang mga taong may botfly infestation ay maaaring makitaan ng parang pigsa sa apektong bahagi at kadalasang nakakaramdam ng paggalaw ng uod sa loob ng kanyang balat. Madalas nirireseta ng doktor ang antibiotic at ilan ay gumagamit ng tweezer upang bunutin ang mga uod. Kasama sa isa pang paraan ang paglalagay ng isang pirasong karne sa ibabaw ng sugat sa pag-asang lilipat ng kagat ang larva sa karne at iiwan ng host niya. Tandaan lamang na huwag gawing adobo ang karne pagkatapos gamitin. Kung nag-enjoy ka sa bidyong ito, ipaalam mo lang sa pamamagitan ng pagpindot sa like button, pagbigay ng comment at huwag mo rin kalimutan mag-subscribe. Hanggang sa susunod na video.